Kasi nagbe-breed ako uh, no, ng egg. So dinagdagan ko lang. So I think eighty-seven yata, uh, fifty-seven yung binili ko. Hello guys, what's up? So magandang araw sa inyong lahat guys. Ayan guys, gagawa ko ulit ng video. So uh, gumawa ko ulit na, gumawa ko ng video sa Reels muna bago ko gagawa dito ng ano. So dito yung full video guys, dito sa Facebook, sa Facebook and sa YouTube channel ko. Itong video na to is nasa dalawang account ko lang to, is the same lang pa rin. So, so yun guys, gagawa ko ng video kasi may nagtatanong kahapon nung nag-post ako ng harvest ko ng pugo. So ito nga, sabi kagaya ko sabi ko, nagbabalik na ulit ako, gagawa ko ng mga videos kung ano yung mga nasa isip ko, based din sa mga comment, pwede ko rin gagawin yan basta kaya ko. So may nag-comment, okay, paano magpadami ng pugo, paano siya mag-breed? Okay, so yan, taga Norte, pinsan ko, pinsan ko siya. So nasa Norte sa Cebu, nandun siya nakatira. Yan, papakita ko.
Laying egg lang muna. Isang block, kalahating lagay kong gamay. Next block tayo. Dito, dito yung lagayan, naka-block yan, pero diyan, grower sila dyan sa loob. Oh, ayan guys. So ayan guys, ito yung
Okay, so madali lang naman guys mag-breed ng um, pugo or quail. So marami yan dito sa Cebu, marami din kasi ngayon nasa Cebu ako ngayon. So uh, unang-una ninyong gagawin kung gusto nyong mag-breed ng pugo is kailangan um, meron kayong incubator. Kung wala kayong incubator, pwede rin naman kayo bibili ng uh, sisiyo ng pugo. Okay, sisiyo. So meron siyang binibenta yan. Siguro hindi magparehas. Yung pagkakaalam ko is seven, sixteen to seventeen pesos per head. So yun siya is old pa lang yun, is nasa ano pa lang edad yun, siguro five days. Pagpisa nun, five days. So yun, pwede nyo bibilin yan. So tapos yung pagpakain niya is chick booster lang. Si chick booster sa Unifeeds. Lahat ng agribets yan is meron nagbibenta. So uh, chick booster yan siya. So yun yung ipapakain nyo. Pero ipapagaling nyo yan, papino mo kasi maliit yung quail eh. So magdepende kung ilan yung uh, gusto nyong alagaan ng, ng quail. Yung sisiw pa lang yung bibili nyo. Uh, nung una bumili ako din noon para pang recover sa akin is yung uh, eighty-seven heads. Bumili ako doon sa Basak. I think sa Basak, uh, Gunob pala, sa Gunob, sa may subdivision, mayroon nagbibenta doon. Dati, kumuha ko nung nag-start pa ako, kasi nagbe-breed ako uh, no, ng egg. So, dinagdagan ko lang. So, I think eighty-seven yata, uh, fifty-seven yung binili ko. So, five days pa yon, seventeen pesos per head yung ano ko, uh, yung pagbili ko doon sa sisiw. So, siyempre masilan yung pag-aalaga ng sisiw. Unang-una is kailangan may kulungan ka, uh, kulungan ka ng uh, naka ano siya talaga siya, pino. Siyempre pakatagos yung tayo nila, tapos meron kang ano doon. Tapos kailangan nakas, kailangan siya may screen. Tapos yung palibot niya, siyempre meron siyang ano, uh, kailangan may part na plywood or fork, magkwadrado kayo ng bagay. Tapos ano sa depende kung ilang heads yung ano mo, lalakihan nyo ba, maliit nyo lang, ikakwadrado nyo yan. Tapos uh, kailangan siya ng mainit. So mag-ano pa kayo ng bulb, yung yung kuan lang, kahit mga focus lang na, or katong pang-init, lagay sa incubator din, di ba yung mga ganon, yung mainit pang sisiw talaga. O yun ang ilalagay nyo kasi kailangan sila mainit. Pero kailangan is naka, naka ano yan siya, nakabalot. Okay, nakabalot yan. So yun dapat nyo. Kasi pag hindi siya nakabalot, kung maka-feel ng init sa from the sun yung ano quail is mamamatay siya, pero manangihina. So kailangan mo na siya. So gagawin nyo yan hanggang abot ng ten days. So hanggang ten days, pag naglagpas ng ten days, pwede niyo na niya buksan para makahangin siya, makalagap siya ng hangin. Tapos tuwing gabi ba yun, tataklob niya ulit yan. Pero pagdating ng mga fifteen days, twenty pataas yan, pwede niyo yan siya ibot, ilagay, huwag niyo na lang takpan, pwede na yan. Tapos kung ayaw nyo naman mag-breed, pwede din kayo bumili ng R T L, ready to lay na quail, which is yung twenty-five days. Okay, ang bintahan niyan, uh, magdepende kung sa akin kasi C O D, kung mag-C O D ka, ikaw mag-deliver na meron ding fifty-five, meron ding forty-five kung silang pagpipick up yan. Magdepende sa location. Location niya na, so magkaiba. O, example, nasa north ka or nasa north ka nag-breed, tas yung customer mo is nasa south, di ba? Or asa ano siya, medyo malayo sa transpo, o, di ba? So ganun siya magbe-breed ng pugo. So siyempre, uh, siyempre kailangan um, maalaga ka rin, aalagaan mo siya. Yon, pwede ka mag-umpisa ng ganun. Pero kung gusto mo din na mag- mag-umpisa katulad ko, so ako nag when I when I started yan, uh, bumili ako ng one hundred heads na parang nine months, oh, hindi nine months, I think ten months na. So cals, cals yan binili ko. So bumili ako ng one hundred, one hundred, nakaitlog pa siya ng sixty, sixty plus. So nasa sixty percent pa. So yun yung egg niya. So pagbili ko, pagdating ko, may itlog agad ng sixty kasi may itlog talaga siya yun. Binili ko tag twenty yung bin-, twenty yung benta niya kasi ang cals kasi bintahan twenty yung babae. <clears throat> So yun, binta ko ng binta, binta ko ng binta. So na, na, na-realize, na-realize ko na ano siya, magpapadami ako. So bumili ako ng incubator, bumili ako ng lalaki kasi siyempre uh, may similya, uh, parang five is to one. five is to one yan. Isang lalaki, limang babae. Yon, five is to one yung magbe-breed ka. So yun, bumili ako, tapos nilagay ko ng uno, tapos pag five days, pag lima ka adlaw ang itlog, yun, may ika na yun. So yun, nag-incubate ako, nag-incubate, incubate. Kaya yun, dumami na yung pugo ko, nandyan na. So marami na yun siya pugo. Medyo na-enjoy naman din ako guys. So uh, yun lang yung pagtamang pag ano, kailangan meron, kailangan meron kang self-confidence kung paano mo siya talaga siya gagawin. Uh, maano ka mag-alaga. So syempre, kailangan pangatawanan mo ang gusto mo, di ba? So nasa lakas ng loob lang po yan. Kasi sa ako, gusto ko lang mag-alaga ng mga layer-layer. Gusto ko lang, trip ko lang talaga siya na medyo, medyo din merong mga passive income talaga. Oh, kasi meron ka ding ano, kahit although pag mag-start ka, marami talagang uh, malaking mga mamahal-mahal din yung mga pagkain, di ba? Magdepende din yun sa area mo kung meron ba talagang gustong bumili ng mga ganun. Kasi masarap din naman yung itlog ng pugo. In terms din sa mga bata, sa mga chopsuey, mga pakan, mga quick-quick yon. Sa mga terminal, meron bang nagbibenta mga pugo, di ba? Yung mga alag nilaga, yon. So, yun yung mga tips ko siya guys, kung paano talaga siya magpadami ng, magpadami siya ng quail. Um, Siyempre, uh, ano yon, uh, kung gagawin nyo yan, so meron talaga siyang, kung magli-layer ka, magagawa ka pa ng kulungan na nakaslide. So gagawa ko ng video, papakita ko sa inyo. Yung ginawa ko lang is kahoy lang. So meron akong isang kulungan, yung three layer nag-umpisa, gagawa ko ulit ng video niyan to be continue. So pangalawa kong layer, dahil madami, gusto ko nang isama siya, yun yung pinakita ko sa una kong video, which is yung kahapon ko pinopost. Uh, nandun sa Reels ko, nasa YouTube channel ko, is nasa Facebook page ko, nandun pinopost ko. Pero ang full video is nasa YouTube. Kinakat ko sa Facebook, tapos nag-Reels ako sa sa Facebook. Yon, Facebook mismo. Yung isa sa Reels sa Facebook is isa yung ano, Facebook page. Yun, uh, F B page. Tapos, yun, uh, kailangan meron kang ano, um, meron kang yun, kulungan. Tapos, ng ano, papakita ko sa inyo for the next video. Uh, tapos, meron kang ano, lalagayan ng ano, lay egg. Tapos, siyempre, meron yung mga vitamins. Papakita ko din in the next video. So, yun guys, uh, sana may natutunan kayo sa uh, ano, so, sa sinasabi ko. Uh, paulit-ulit nyo lang panoorin itong video na to para malalaman nyo kung paano talaga mag-breed ng mag-breed ng pugo at magpapadami. So, pagtanong lang kayo, sasagutin ko yan. So, gagawa ulit akong video, gawa po ng video kung ano meron inalagaan ko dito. So, yan guys, uh, huwag kayong magsawang manood sa mga video ko. Uh, sana may meron kayong natutunan. So, God bless, uh, God bless guys, and panoorin mo mga next video ko. See you for the next video. Thank you for watching. Bye!